Ipinakilala nina Pangulong Donald Trump at Punong Ministro Benyamin Netanyahu ang pinal na alok ng kapayapaan para sa Gaza Strip sa Washington. Nagpadala ang Amerikanong Pangulo ng direktang mensahe sa mga militante ng Hamas at sinabi, "Tanggapin ninyo ang lahat ng alok ng Israel at Estados Unidos. Kung hindi ay makakamtan ng Israel ang aking buong at walang kondisyong suporta sa digmaan sa Gaza." Tinanggap ni Netanyahu ang plano ni Trump at sinabing posibleng wakasan nito ang digmaan, ngunit nagbabala siyang hindi maaaring talakayin ang Estadong Palestino. Sinabi ni Netanyahu kay Donald Trump na kung tatanggihan ng Hamas ang United States Peace Plan, tatapusin ng Israel ang trabaho mag-isa. Ano nga ba ang nilalaman ng planong pangkapayapaan ni Donald Trump para sa Gaza Strip? Bakit gusto ni Trump na mamuno sa tinatawag na Konseho ng Kapayapaan na siyang mamamahala sa Gaza Strip? At ano nga ba talaga ang pinayagan ni Benyamin Netanyahu ngayon? Ako si Alexi Pechii. Ngayon sa kalendaryo ay ika-29 ng Setyembre. Sabay nating suriin ang paksang ito. Bago tayo magsimula, paalala lang na araw-araw may mga analytical na balita sa YouTube channel na ito para lagi kayong updated. Inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at pindutin ang kampanilya para maabisuhan sa bagong palabas. At hinihiling ko rin na mag-iwan kayo ng mahaba at detalyadong komento. Mag-subscribe din kayo sa mga palabas. Kaya ngayong araw, Setyembre 29, nagkita sina Donald Trump at Benyamin Netanyahu sa Washington. Tulad ng inaasahan, pagkatapos magkita, nagsimula si Trump ng press conference kasama si Netanyahu at nagpasalamat sa pagsang-ayon sa plano ng mapayapang pag-aayos sa Gaza Strip. Tahimik muna si Netanyahu na tila may ibig sabihin, pero sa huli, sinabi niyang suportado niya ang plano ni Donald Trump. Sabi ni Netanyahu, "Sinusuportahan ko ang inyong plano para tapusin ang digmaan sa Gaza na tumutugon sa ating mga layuning militar. Ibabalik nito sa Israel ang lahat ng ating mga bihag, aalisan ng lakas militar at kapangyarihang pampulitika ang Hamas, at titiyakin na hindi na muling magiging banta ang Gaza sa Israel." At pagkatapos, dagdag pa ni Netanyahu ayon sa kanyang sinabi, "Sa palagay ko, dapat nating unawain na binibigyan natin ng pagkakataon ang lahat na gawin ito sa mapayapang paraan para makamit ang ating layuning militar ng walang dagdag na pagdanak ng dugo. Pero kung tatanggihan ng Hamas ang inyong plano, Ginoong Pangulo, o kunwari tatanggapin ito ngunit sa totoo lang gagawin ang lahat para labanan ito, tatapusin ng Israel ang laban ng mag-isa." Sinabi ni Trump na posibleng sirain ng Hamas ang kasunduan, ngunit kung mangyari ito, susuportahan ng Estados Unidos ang Israel sa kanilang kampanyang militar. Sana makamit natin ang kasunduang pangkapayapaan, pero posible ring tanggihan ito ng Hamas.
Hindi sila nag-iisa, tinanggap na rin ito ng iba. Pero may kutob ako na makakakuha tayo ng positibong sagot. At kung hindi, gaya ng alam mo, Bibi, lubos ka naming sinusuportahan sa anumang kailangan mong gawin. At saka, pag-uusapan pa natin ito ng mas detalyado mamaya. Sa plano para sa kapayapaan, may dalawang opsyon. Una, ang bagong pamahalaan sa sektor ng Gaza, isa sa pamamagitan ng mapayapang negosasyon at ang pangalawa ay sa pamamagitan ng kampanyang militar ng Israel. Pero tungkol dyan, mamaya pa natin pag-uusapan. Sinabi rin ni Trump na inaalok ng Estados Unidos ang mga Palestino ng pagkakataon na akuin ang responsibilidad para sa kanilang kapalaran at idinagdag na ang pamahalaang Palestino lamang ang masisisi kung hindi makakamit ang kapayapaan. Anong susunod? Nagdagdag siya ng kawili-wiling sipi. Walang nakakaalam ng eksakto kung ano ang naghihintay sa mga Palestino sa hinaharap. Ngunit ang planong inilahad namin ngayon ay naglalayong agad na tapusin ang digmaan, maibalik ang lahat ng aming mga bihag at lumikha ng katanggap-tanggap na mga kondisyon ng seguridad para sa Israel at tagumpay ng Palestina. At saka magpapatuloy pa. Mapagbigay na inihayag ni Trump na siya mismo ang mangunguna sa Transitional Council ng Kapayapaan na siyang magbabantay sa muling pagbangon ng Gaza matapos ang digmaan doon. Bukod dito, mas malayo pa ang plano ni Trump. Sinabi niya na maaaring sumali rin ang Iran sa mga kasunduan ni Abraham sa huli. Ito ay kasunduan para gawing normal ang relasyon ng Israel at mga kalapit bansa sa Gitnang Silangan. Pero mukhang malabo naman yun. Mahalaga ring banggitin na si Netanyahu ay nakipagkita rin ngayon sa Oval Office kay punong ministro ng Qatar, Sheikh Al Thani, kung saan parang nagkaintindihan sila. At ayon sa mga source, humingi raw ng paumanhin si Netanyahu sa Qatar dahil sa pag-atake sa kanilang kabisera para mapuksa ang mga militante ng Hamas ngayong buwan. At dito na tayo dumadako sa pinakakapanapanabik na bahagi. Ano nga ba ang nilalaman ng plano ni Donald Trump para tapusin ang digmaan sa Gaza Strip? Ang roadmap ng administrasyon ni Trump para makamit ang kapayapaan sa Gaza Strip na inilabas mismo ng White House bago magsalita sa media sina Pangulong Trump at Punong Ministro Netanyahu. Nanawagan ito ng pagtigil ng digmaan, pagpapalaya sa mga natitirang bihag at pag-atras ng mga tropang Israeli. Sa lahat ng palatandaan, mula nang unang ipresenta ito ng lider ng mga bansang Arabo sa New York, nagkaroon ng ilang pagbabago sa planong ito noong nakaraang linggo dahil nabawasan ng isang punto ang dokumento. Mula 21 naging 20 na lang ang mga punto. Ayon sa dokumento, sinabi na aatras ang puwersa ng Israel sa napagkasunduang linya bilang paghahanda sa pagpapalaya ng mga bihag. Pansamantalang ititigil ang lahat ng operasyong militar, kabilang ang pambobomba at artilyeriya. Tungkol sa linya ng harapan, mananatili itong nakapirmi hanggang sa matupad ang mga kondisyon para sa ganap at paunti-unting pag-atras.
Ngayon, tungkol naman sa mga pagbabago. Ang orihinal na bersyon ay naglaan ng pagpapalaya sa lahat ng bihag na hawak ng Hamas sa loob ng 48 oras matapos makamit ang kasunduan. Sa pinakabagong bersyon, ito ay dapat gawin sa loob ng 72 oras. Sa bagong bersyon ng planong ito ngayon, wala nang direktang pagbanggit na hindi aatakehin ng Israel ang Qatar, gaya ng nakasaad sa bersyon na ipinakita noong nakaraang linggo. Ibig sabihin, hindi na tinatanggap ng Israel ang obligasyong ito. Ayon sa plano, walang sino man ang pipilitin na lisanin ang Gaza at ang mga gustong umalis ay magkakaroon ng pagkakataon na gawin ito at malayang makakabalik. Ito ay sa kabila ng naunang pahayag ni Trump tungkol sa sapilitang paglilipat ng mga Palestino. Nakalagay din sa plano na hindi sasakupin o aakuin ng Israel ang Gaza. Bukod pa rito, sa parehong bersyon ng dokumento noong nakaraang linggo at ngayong araw, ay inilalarawan ang dalawang antas ng pansamantalang pamamahala sa Gaza, isang komprehensibong internasyonal na ahensya at isang komiteng Palestino. Sa kasalukuyang plano, ang internasyonal na ahensya ay tinutukoy na bilang Konseho ng Kapayapaan sa pamumuno ni Donald Trump. Sa Konseho ng Kapayapaan, kasama ang ilang lider ng Arab, kakatawanin din ang Israel at si Donald Trump ang tagapangulo. Ang panukala ay hindi nagbibigay ng papel sa Hamas sa pamamahala ng Gaza Strip. Kinilala rin dito ang posibilidad ng paglikha ng Estadong Palestino, ngunit hindi sinasabi na kikilalanin ng Estados Unidos o Israel ang naturang estado. Uulitin ko, inilalahad sa panukala ang dalawang posibleng senaryo ng mga susunod na mangyayari. Napakahalaga nito. Ibig sabihin, malinaw na kapag hindi gumana ang una, automatikong gagamitin ang pangalawa. Ganito kasi yon. Ayon sa isa sa mga ito, aatras ang mga tropang Israeli sa napagkasunduang linya kung papayag ang Hamas na palayain ang lahat ng bihag sa loob ng 72 oras. Ayon sa isa pang opsyon, kung tatanggihan ng Hamas, sirain ang kasunduan o hindi palayain lahat ng bihag. Ipagpapatuloy ng Israel ang opensibang militar sa Gaza Strip. Sa madaling salita, sasakupin nila ang buong teritoryo at unti-unting ipapasa ang pamamahala nito sa pansamantalang pamahalaan. Ibig sabihin, sa anumang kaso, ang mungkahing ito ay nagmamarka ng unang pagkakataon na hayagang pumayag ang Israel na sa huli ay umalis mula sa ilang bahagi ng Gaza Strip at ipasa ang teritoryo sa mga internasyonal na puwersa ng seguridad. Ang tanong lang ay paano ipapasa ang teritoryong ito? Pwedeng palayain ng Hamas ang mga bihag sa mapayapang paraan o sa pamamagitan ng lakas militar. Tapusin na ang kampanyang militar. May mahalagang tanong, paano mapapalaya ng Israel ang mga bihag kung tumanggi ang Hamas?
Hindi sinasagot ng alok ng United States ang tanong na ito. Ayon kay Punong Ministro Netanyahu, ipagpapatuloy ng Israel ang digmaan kung tatanggihan ng Hamas ang plano. Sa huli, magdadagdag ako ng mahalagang pahayag ni Netanyahu para pag-isipan. Sa tingin ko, sinasabi nito na talagang nakuha ng Israel ang sapat na katanggap-tanggap na mga kondisyon para sa sarili nila dahil sa digmaang ito. Sinasabi ng punong ministro ng Israel na natamo ng plano ni Trump ang halos lahat ng layunin ng Israel sa militar. Babanggitin ko ang sinabi ni Netanyahu. Lahat ng ating mga bihag, buhay o patay, ay agad makakauwi, mawawala ng armas ang Hamas, magiging demilitarisado ang Gaza, at mananatili sa Israel ang seguridad, kabilang ang perimeter sa hinaharap. At sa huli, magkakaroon ng mapayapang sibilyang administrasyon sa Gaza na hindi sakop ng Hamas o ng pamahalaang Palestino. Ang tinutukoy ay sa West Bank. Dito ko na tatapusin. Ibahagi ang opinyon at konklusyon sa comments sa ilalim ng video. Mag-iwan ng komento. Naniniwala ba kayo na maisasakatuparan ang planong pangkapayapaan ni Donald Trump? O sa tingin ninyo ay mag-iiba ang takbo ng mga pangyayari kung saan mapipilitan ang Israel na sakupin ang buong teritoryo ng Gaza Strip at pagkatapos ay ipapasa ito sa ilalim ng internasyonal na pamamahala? Ilagay ang opinyon nyo sa komento. Dito ko tatapusin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya, at i-like ang video. Yun lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.